Good morning mga ka-isyu ng bayan. Ano? Ito na naman tayo at sinilip natin itong ating kaprasong lote na ating nilinis, pinalinis natin. Tapos ito okay na naman pala. At pwede na <clears throat> kahit papaano pwede nang magsimula ng ating project dito. Papatayo ng isang malaking mansyon dito sa ating loteng ito. Ayan mga ka-isyu ng bayan, para meron tayong pasyalan dito. Medyo malikot yung camera natin kasi masakit yung ating kamay ngayon eh. Kaya masakit yung ating kamay. Kaya pinilit lang natin makapag-video. Ayan mga ka-isyu ng bayan. Medyo maganda na yung panahon kaya ayan, pwede na natin unti-untiin yung paggagawa natin dito. Paggawa ito. Malilinisin pa natin yung banda sa gilid kasi ito, matigas naman to. Purong mga maganda naman itong damo na to kasi yung damo na to mga matigas ang lupa nito eh. Medyo matuyo na yung karsada, okay na. Ito at awa ng Diyos eh, medyo maganda na yung